Previously on Melo Only.
Yun, sarap ng panahon. Hindi mainit, hindi umuulan. Ayun. What's up mga bossing? What's good? Ngayon magra-ride tayo. Dadalhin natin sa off-road itong si Toothless, itong FZ natin. So sulitin natin yung ano, hanggat wala pa yung ORCR ng NMAX. Gagamitin natin ng gagamitin tong FZ bago siya mapahinga ulit. Saka yun nga kasi off-road. Pumunta kami sa bukid, sa Hulo. Matagal ko nang di nakakapunta doon. Pucha, maambon. Tagal ko nang di nakakapunta doon, so hindi ko alam yung daan, kung ano na yung kondisyon ng daan. Kasi ano doon eh, rough road doon, hindi sementado. Kaya ito muna dadalhin natin itong FZ. Tapos pag goods naman yung daan, ayun, saka natin dalhin yung NMAX doon. Pero ngayon, FZ vlogs muna tayo. Sa mga napunta dito dahil sa NMAX, mga bumalik sa channel natin dahil sa NMAX, FZ vlog muna tayo. Aray ko. Enjoy niyo muna to itong vlog natin na to. Off-road adventure. Naku, umuulan. May problema tong FZ ko. Laging sumasayad. Sayad lagi yung ano, sa mga humps. Parang sobrang baba niya. Sa side naman to. Ayun oh. Awit. Hindi ko alam kung ano nangyari. Bumaba yung shock o ano. Pucha, umulan na. Awit, kaliligo ko lang. Ligo again. Saka hindi ako makapag-vlog pag naulan. Hindi ko pa naman dala yung casing nito. Yung waterproof case nitong ano ko, action cam. What? Ayan. Doon ako. Ito, kasama rin natin sila mama. Ayan, kasama nga pala si mama, si pamangkin ko. Saka ito, back ride natin si Jolina, si Olincita. Ayun, let's go. Laki na natin hanggat di umuulan. Woo! Ganda ng panahon. Sana ganyan lang lagi. Huwag na sana umulan. Ay, yung langis nito, yung huling change oil ko, ang gamit ko ano, Delo ba yun? Delo Gold. Pag niratrat mo siya tapos natigil ka, sobrang lambot, napakasarap gamitin. Hindi tulad pag nasa looban ka lang, pag di ka nag-highway. Ang ano niya, ang kunat tapakan. Ayun. Bubukas pa kaya ito. Unleaded 200. Ayaw. Eh. Ayun. Ang tigas. Ang kunat na. Matigas. Uy.
Yo. Napakadalang kasi gasan nito eh. Yo. Tagal ko na di nakapunta dito. Ilang ano na. Hihi! Unang ahon. Hey! Hey! Oh, ito yung daan. Nostalgic. Eh, ahon. Kayang-kaya ng FZ. Opa. Nakakapaliit lang kasi sumasahid yung ano, center stand. May problema nga yata sa suspension ko. Ayun. Dati nung sumusuba kami dito, ano na to, lupa. Tapos puro malalaking bato. Ngayon ano na, sementado na. Ay hindi, ito na yata. Rough road na yata ulit. Ito na, nagsimula na yung... Ay putik nga, buti di ko dinala yung NMAX. Ay gagi. Dapat mauna tayo sa kanila. <laughs> Ay, ito na. Buti di ko dinala yung NMAX. Pero dati ano to, puro bato lang malalaki. Oo, oh, maayos na to ngayon sa lagay na to. Dati talaga malalaki bato nito eh. Eh. Okay, parang kaya naman ng NMAX to. Kung dadaling ko dito. Huwag lang maputik. Pass tayo sa putik. Yun. Dami nang dumadaan dito dati. Ay ngayon. Dati wala halos pumupunta dito eh. Nung bata kami, sumusuba kami dito. Tapos lakad lang, lakad gaming. Tapos pag pauwi, maghihintay ng ano, masasabitan, maangkasan. Kayang kaya. Kaso mabibitin ako dito, dapat mauna ako sa kanila. Dapat mauna ako dito kay ma'am. Hey! Ah, dami ng sasakyan, dami ng ano dito, tao. Hihi. Ah, dami ng tao dito. Dati wala yan lahat. Yok, parang bagong ano na to ah. Ha? Huminto? Wala, baka doon yung class at sa Sagring. Ah, doon nga. Huling suba namin dito, wala pang katao-tao ka mo. Ngayon dami na oh. Yung mga taga doon sa baba, nag-angatan na dito. Ang dami na oh.
May lumalog ito.
Paano luma na yun? Sinalungan mo dito. <laughs> Dami ng tao. Ano naman, nakakatuwa. Nakakatuwa na nakakalungkot. Dati pag sumuba ka dito, feel na feel mo na sumuba ka eh. Feel na feel mo na ano, na walang tao talaga, kayo lang. Ngayon ang dami na. Ang tagal ko na talagang di nakapunta. Tsaka yung daan nito medyo maayos na. Dati talaga malalaking bato eh. Ayan, puro ganyan no, ganyan na bato. Nasa gitna. Hindi ka makakapagmotor. Napakahirap. Pero ngayon, chill. Goods na goods. Kaya ng NMAX to. Next time, dadalhin natin NMAX. Pag hindi maputik. Hey, hey. Hey, hey. Ay, eto na agad yun, yung Grego. Napakabilis. Oo, na sila. Dati dito maraming kambing. Dati nagkalat kambing dito. Ayun no. Iba. Tagal niya yan, matagal na yan. Ito matagal na to, itong ano na yan.
Paano yan? Kambingan?
Parang kulungan yata dati. Hindi ko sure. Basta matagal na yan. Pero ito wala to, itong mga to. Dito may malaking bahay dito dati. Ayun, ay, iba na siya ngayon. Wow. Ayan. Pero alam ko dati sementado na rin to eh. Ganito na siya ngayon, wala na yung malaking bahay. Naku, yari ka. Hindi niya alam gagawin. Yari si mama, di alam gagawin yan. Oh. Hindi alam gagawin yan. Ginilid pa rin dun ah. Hey. Up. Dito, burak dito dati. Pag naulan dito dati, sure burak. Ngayon, good shit na eh. Uy, uy. Ang hirap, nag-aalangan tayo. Wala natin siya. <laughs> Parang ang lapit lang tuloy. Go, rock. Hihi. Kayang-kaya ng FZ. Hihi. Ang dulas. Aww! Dapat nauna ako. Nag-aalangan ako sa kanya.
Dito talaga, dito dati. Solid yung ano dito dati, yung batong malalaki. Ito, matagal na to. Itong tindahan na yan, matagal na yan. Tindahan na yan. Saka ito, ayan. Ito, ang bahay na yan. Medyo hirap. <laughs> Nag-aalangan ako sa kanya. Dapat mauna ako eh. Paunahin mo muna ako. Paunahin mo ako. Oo. Okay. Ge. Ayan, dapat mauna tayo eh. Nag-aalangan tayo sa kanya. Uy, dulas. Wow, ginagawa ng ano, taguling. Oh. Goods. Dati puro bato lang to talaga, wala. Ngayon may mga ganito na oh. Gago, ba't dito ako napunta sa daan? Sa gitna. <laughs> Sa ilang panahon lang siguro, mga 10 years siguro, yung mga bahay dito malalaki na. Saka sementado na siguro to. Ito wala to dati. Lah, nasan na yun?
Ayan.
Hindi ko alam. Ano nangyari?
Hindi lang ko.
Ha? Lagpas na yata.
Ay, tapos na daw.
Lagpas na. <laughs> Hindi ko na alam yung ulo namin. <laughs> Baba, baba sis. Ah, yun na yun. Uy, tulungan mo ako. Bigat.
Bala ka dyan, yes mo yan eh.
Sige dyan.
Ay! Takbo ko.
Harap mo ng ano, vlog.
Dapat nakita rin.
Ay, aso.
Oh, oo. Yeah.
<laughs>
Hindi ko dyan, hindi ko makita.
Tuloy ba tayo? Ay, aso. May aso! May aso. Pagka ako nakagat.
Oh. <laughs>
Super ina. May naramdaman akong kagat. Meron pa ba dyan? Daming aso. Eh, ito siguro mabagsak yung nakatali. Ito yung dating kubo. Ito yung ilog, oh. Diyan kami naliligo dati.
Where?
<laughs> Yan.
Liit. Ito yung maliit na to?
Oo. Yan yung dati malaki yan eh.
Where?
Hindi, dati malalim yan. Tapos nagkakasya namin sarili namin. Bata pa kami nun eh.
Yung ngayon nga daw pagkasya yung sarili ko.
Charot. Ganda ng kulay oh.
Parang tanga naman to.
<laughs> Tanga. Ayun yung taguling.
Hindi ka kadiri ka.
Okay.
Ew! <laughs>
Tanga, hindi taguling na ano yan, na madumi.
Ah.
Taguling na malinis yan. Hindi taguling sa city. Eh, ayan. Nandito na kami sa
Hindi yata pinayagan yung maliit.
ulo. Ito yung ilog dyan.
Ang bilis, babain natin.
Wala na yata. Kaya mo dito?
Oo naman. Sabi dyan, baka hindi kaya.
Masukal eh. Nasama ka ba, Jeng? Masukal dito. Pag may ahas, bahala ka. Punta tayo sa ilog. Hindi ko alam kung may ilog pa. Kung makikita pa yung ilog dahil sa dami ng sukal. Dati hindi ganito kasukal dito. Eh, may ilog pa. Naririnig ko yung tunog. Eh, nostalgic. Uy, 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 uy.
Huwag ka naman gumanon. Lumakad ka na maayos kasi susundan kita.
Ha? Yun nga yung technique ko eh.
Gagawin. Uy, uy!
Mag-bounce, mag-bounce, bounce ka din. Hindi, baka gumulong ka ha.
Okay.
Okay.
Ah, wait.
Oh, ikaw. Oh, oh. Ay, wala na. Daming pinagtagaan ng ano, di tayo makakapunta. Dati pag sumusuba kami, ito yung highlight ng ano namin. Pagsuba, yung pagpunta sa ilog. Makakapunta ba dyan? Hindi. Ah, wait.
Ah, wait.
Wala, hindi kita yung tubig.
Walang tubig.
Wala, ayun yung ilog. Hindi kita yung tubig. Hindi din kita. Okay, nagsayang tayo ng pagod. Balik tayo. Oo. <laughs> Dito ako para pag may bumalabag, makabibidyoan.
Oo. Dati yata ako may hawak ng camera eh.
Okay, balik na kami. Ha? Ah, sige, oh. Sino kayang babalabag? Gulong to, pabalik. Babato ko sa ito, bidyoan mo ako. Ha? Babato ko sa'yo. <laughs> Dali-dali niyan eh. Mga laking mayaman kasi kayo, hindi kayo laking bukid. So habang ngayon walang nangyayari, shoutout muna tayo. Shoutout kay Jetwu Jayona o Hayona, kay Evangeline Payong, kay Exodus Gomonar, kay Brother Kenzu TV, yun, kay Mark Joshua Sunga, yun, kay Sir JC James Tamba, yun, watching from Dammam, Saudi Arabia. Salamat po sa mga nanood. Ayun, abang-abang lang sa next video. Malapit na natin makakuha yung ORCR natin. Makakapag-travel na tayo. Hey! Shoutout kay Daniel Cobilas, ang Cobillas. Kay Romald Tara. Ayun, nakasubscribe na pala siya. Salamat. Kay John Ronald Oskisa. Ayun, thank you po. Na-appreciate niyo yung ano ko, yung hilig ko. Salamat. Kay Azetro. Ayan, thank you po. Good luck sa NMAX. Good luck sa bagong motor nyo. Sana makakuha kayo. Alright. Yee! Umuulan, dulas, putik. Mababasa yung camera ko, basa. Yee! Dulas. Alright, pauwi na kami. At umuulan. Pero ilalaban na namin to kahit umuulan. Kasi baka abutin kami ng dilim dito, mahirap na. Yung camera ko, yung action cam ko mababasa. Wala yung case. Pero laban na to. Sana wag madulas.
Nakakaliit ng puwet. Yee! Lamig. Opa, opa. Opa. Sana po, wag madulas. Buti medyo maayos na yung daan. Uy. Mauna na kami. Dahan-dahan ka lang. Hihi. Buti medyo matigas yung ano. Medyo matigas yung lupa. Burak pa rin talaga. Yee! Napa-rough road talaga. Pero okay to, malapad yung gulong natin eh. Mabigat nga lang pag lumislide, bigat.
Yabang mo naman.
Bakit? Tayo, mabigat ng motor eh. Next time yung NMAX naman dadaling ko dito.
What?
Pwede na yung NMAX dito pag hindi maano. Pag hindi umuulan, kaya ng NMAX to. Basa ang camera. Buti ano lang. Uy. Gerak tayo sa gitna. Eee! Eee! Ito parang sa ano to, gugo, no?
Okay.
Eh. Bango.
Ay.
Amoy kuha na, apisyonado. <laughs>
Ay, booking pala yun.
Kasi pucha, basang-basa yung ano ko, camera.
Food trip.
Eh, sana all happy. Eh, apakasaya naman pala dito. Lolo ko yun eh.
Okay.
Oo.
Yun ba si Chesa Greng?
Hindi, asawa niya yun, asawa. Si Sagring babae.
Ay.
Kaya nga siya eh. Siya Sagring nga, iahawit sa'yo.
Eh, bakit yung kaka?
Oh, kaka. Kaka. Asawa ni <laughs>
Keke. <laughs> Kuko dapat eh.
Coco.
<laughs>
Bubu eh, keke daw eh. Teka, tabi ko na yung camera siguro. It's a bad bad. Pag nasa highway na. Ito na yata. Eh, ano yun? Grego. May project na ng ano, no?
Ganda dito oh.
Project DPWH. Eh, ito na yun eh. Pababa na to eh. Hindi. So, ayun na. Highway na yan. Pababa dyan. Pahinga lang kami dito. Tagal lang. Madumi. So, hintayin lang natin sila mama dito. Dito ko na rin tatapusin yung vlog. So, ayan. Sana nag-enjoy ka sa maikling ride lang natin. So, next time, NMAX naman dadalhin natin dito. Kung umabot ka sa part ng video na to, mag-subscribe ka na kung di ka pa nakasubscribe. At mag-like ka na at mag-comment ka rin kahit ano para ma-shoutout ka sa next video. So, ayan. Maraming maraming salamat. Mamba out! Ayan.
Lolo mo mambaw.
<laughs>